Morning, mga idol. Yan, mga idol, shout out ko lang ang nagpapa-shout out sa akin. Shout out kay Laura Carioso Bitana ng Barangay New Manungka, Santa Rita, Samar. Yan, shout out kay Ligaya Silis. Shout out kay Normita Umay Maulawin ng Doha, Qatar. Shout out kay Inday Lily in Saudi. Yan, shout out sa inyo, mga idol. Na mga idol. For good time.
Kung wala kang kadate ngayong Pasko, message mo lang ako.
Bes, yung jowa mo nadisgrasya.
Ha? Kausap ko pa lang yung kanina.
Nahulog nung bumaba siya.
Saan?
Sa iba.
Dati, pinapatawa lang kita. Pero ngayon, hinanap-hanap na.
Sa sige na akong plano nga magtigom. Natigom ra gid ako ang mga plano.
Paano ang buhay ko ngayong wala ka?
Matagal na panahon bago ako makamove on. Akala ko noon ang makawala sa mapait na kahapon, sapat na yun. Hindi pala. Dahil ang tunay na kalayaan, ang makalaya sa utang.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Alam mo, kung iniisip mo na gusto kita, oy, nagkakamali ka. Dati pa.
Gago!